So guys, ito yung pangunahin nila ditong pananim, yung ano, dates. Wala silang bunga ngayon kasi kaka-harvest lang last ano ba? Mga 2 months ago siguro. Summer kasi yun eh. Ngayon kasi naglalamig na, taglamig na. So yun, walang bunga ngayon yung dates nila. Sige lang, lakad inday. <laughs> Kahit lulubog ka na. Ayan. Wala lang magawa. Alas 7 ng umaga at yun. Isipan ko nang mag-walking. Ganda kasi ng weather at saka sarap yung ano, maganda yung sikat ng araw. Pero maganda naman talaga yung sikat ng araw dito kahit taglamig. Tirik pa rin yung araw at malamig naman kahit na tirik yung araw. So, yun. So ito guys yung ano, yung baby ng dates. Ganyan sila. Sumusuwi sila. Hindi sila katulad ng niyog ha, na yung ang itatanim ay yung buto, yung niyog, diba? Ito hindi. Sumusuwi yung dates sa puno mismo. Meron din naman, tumutubo din yung buto ng dates. So, ganito yung tubo ng buto ng dates. Pero sabi nung amo ko, hindi daw yan nabubuhay ng like ganito sa puno, ganito kalaki. Ewan ko, sabi niya kasi hindi naman nila na-try. Tumutubo lang yan, pero pinapatay lang nila yan kasi hindi naman yan lumalaki. Or baka lumalaki pero abuti ng ilang dekada bago pa maging puno talaga. Kasi nung una sabi ko, magdadala ako ng buto ng dates, itatanim ko sa atin sa Pinas. Sabi niya, hindi pwede yun. Dapat ano, dalhin mo yung puno mismo. <laughs> Hindi, oh, hirap na akong magdala niya kasi malaki yan, may mga sanga-sanga pa. So, yun. At dito ay nandito yung kanilang katiwala. Nagsisiga. Nagsisipag ha.
Ayun, at dito tayo sa kabilang taniman nila. At yun, wala akong pakialam sa ano. Gusto ko lang malaman kung ano yung mga tanim nila. Gusto kong kilalanin kung ano-ano ba tong mga tanim nila dito. Ayan. Ano ba yung tinatanim nila? Ah, ito siguro ano lang to. Wala lang to. Pakain lang sa kambing. Kasi meron silang mga alaga dito na kambing. So, ano lang. Itong tanim na to parang ano lang. Para lang sa alagang kambing. Kaya ganyan lang siya. Ito din. Pinapakain lang siguro sa kambing. So, ito ay wala pang tanim. Niready lang. Ito yung daanan ng kanilang patubig. Nang last year yata nakapunta din ako dito at may video na rin ako dito noon. So ito guys, iniisip ko kung ano to. Akala ko dati mani siya. Pero hindi siya mani, di ba? So tatry ko ulit bumunot ng isa. Titingnan ko kung anong laman niya. So wala siyang laman. Ano tong tinatanim nila? Kasi ganito yung puno ng mani, di ba? Akala ko mani. Pero hindi siya mani kasi wala naman siyang laman. Wala siyang ugat. So hindi siya mani. So kukunin ko na lang siya at ibibigay ko sa kambing. Akala ko kangkong. Mukhang kangkong pero hindi siya kangkong. Ay, ay. Ay, kangkong siguro siya. Kaya lang napakaliit naman. Ay, oo, kangkong siya. Kangkong sila. Napakapayat lang, pero kangkong sila. Kangkong pala yun. Ay! May kangkong din.
Ano kaya yung nandun sa kabila? Gusto kong makita. Ah, ito yung ano guys, yung jerjer. Yung nilalagay sa salad or kinakain lang, parang ano lang, wala lang, parang kambing ka lang nakakain. Gusto ko to guys, masarap to and healthy daw ito. Dito lang ako nakakita nito or nakatikim dito sa Oman. Pero alam ko lahat ng Middle East meron nito. And ito pala siya. Ito yung puno niya. Ganito pala yun. Sure mamaya mag-harvest si mama nito. At dadalhin namin or kakainin. Ang dami ah. Ganito pala yun. So guys, dito sa part na to, bakante lang talaga siya. And pinaglalaroan nila to ng soccer kapag maraming bisita. So nandito na tayo sa park. So refreshing, diba? Sarap ng hangin. Sakto lang yung araw kasi umaga. And then, nakaka-relax. Hindi pa sana ako gigising. Kaya lang kasi, diba, sanay yung sistema ko <clears throat> sa maagang gising. Kaya hindi na rin din ako makatulog. Kaya naisipan ko na rin lumabas, maglakad-lakad at magpa-araw. Ah, nandito pala yung mga alaga nila. Hello there! Konti na lang sila. Dati ang dami nila. Bakit sila konti na lang? Ah, nandito pala yung iba. So marami. At may rabbit. Cute! Cute ng rabbit guys. So ayan na. Hello there. May pasalubong ako. Oh my gosh! <laughs> Ayan, lumapit na sila. Oh! <laughs> Oh my gosh! Ay, diba? Mukhang makagat ako. Ayan. Ayan. Ay, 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 ay. Ah, diba? Isa lang ang nadala ko. <laughs> Diba? Gusto niyo dalhin ko pa kayo? Gutom sila. Ang cute ng baby. Hello, baby. <laughs> Wala na. Ubos na. Ah. Ayun sa lupa meron pa. Wala na. Wala na akong dala. Oh, di ba ang dami nila, guys? Oh, ang dami nila. Wala na akong dala. Wala na kayong makakain. Meron kayong pagkain doon. Ayun, oh. Ay, naku, mahirap pala tong ano, yung putulin. Mahirap pala siyang ano eh. Mahirap palang makunat yung sampalok. Ay, may bunga pa siya. Nung nakaraang punta namin dito, ano eh, maraming bunga tong sampalok. And baby pa yung mga bunga. Pero ngayon, ano na. Ay, may bunga siya. Mamaya ka. Kukunin kita mamaya. Papakain lang muna ako. Ito guys, meron pa ako nakuha. Come on. <laughs> Oh, diba? Hawakan natin. Yeah. Ayan. Ayan tayo. Oh, take. <laughs> Naasiman sila. Ayaw na. Ayaw nila. Naasiman sila, guys. Ayaw nila yata ng sampalok. <laughs> Naasiman yung malaki. Yung ano, yung tinitirhan ng kanilang katiwala. Yan. So, ito ay guava. Wala pang bunga. Ito guys, ito yung ano. <clears throat> Hindi ko alam kung ano to. Sa atin, akala ko hindi to ginugulay. Pero dito nung nakaraan, nanguha sila tapos dinala dun sa bahay namin. So, ako yung pinagluto at ang sarap ng luto ko. Pero first, sabi ko, first time ko yung magluto kasi hindi ko to alam. Hindi ko to alam na ginugulay pala to. Actually, hindi ko alam kung nakakita na ako nito sa Pinas. Diba guys, ang cute niya kasi may kulay. Kulay pink siya. Mas ang cute niya guys. So yun. Hindi ko alam na ginugulay pala siya. Nung nakita ko doon sa ano, sa kusina, sabi ko, ano to? Ginugulay ba to? Gamot ba to? Bulaklak ba to? <laughs> Ha, ganun. Pero ginugulay siya guys. And yan. Sarap ng niluto ko. Parang ginisa ko lang siya. Lagyan ko ng kamatis. Ganyan siya. Binubunot nila yan. Tapos, pero dahon lang din yung ginugulay. Hindi naman kasama yung, ano, yung ugat or yung sanga. Yung dahon lang. Pero sa Pinas, hindi ko ito alam. Hindi ko nakatry nitong makaluto sa Pinas. Sa bagay, hindi ako marunong magluto sa Pinas eh. Dito na lang talaga ako natuto sa ibang bansa magluto.
Sa Pinas kasi mga itlog lang, noodles or ano, yun lang. Kasi sa probinsya kasi bata pa naman ako nun. So wala pa akong alam sa mga gulay-gulay noon. So yun. Yung mais, napakaliit pa oh. Mukhang napakapayat kasi walang tubig. Ginger din, ang liliit. Pero ang ganda ng dahon na perfect. So, yun, ganun lang siya. So, yun lang guys. Yun lang yung aking short tour dito sa kanilang farm. At ako'y babalik na para magkape. Gumawa ng kape. Actually, marami kami dito guys. At mga tulog pa sila. At pwede rin naman ako matulog hanggang gusto ko. Kaya lang, hindi ako makatulog. Nandito ay walang internet. So, wala lang. Walang magawa. <laughs> Di ba? So, yun guys. <clears throat>